Good morning, good morning mga kaobloy. Update sa ta sa bag-ong lansa na gihimo sa akong amo mga kaobloy, dara mga kaobloy oh. Ah, dali ra kay nahuman, wala ray unom ka bulan human na. Inaog na po niya karon mga January o February siguro. Ina inaog ni karon mga kaobloy. Amo korna ni kanang lightboat na mo mga kaobloy kanaw. Mo na mo korna oh. Paabot lang mi og kuan unsay decision sa tag-iya, amo na pud ning kornahon. Inig dakong dagat. Nya wala sa tay isda-isda ron mga kaobloy kay December naman, basta December gani muuli ang muuli gid mi kay mo kuan mi sa New Year ug Pasko. Muro among bisitahon ang among pamilya sa kay kadugay na mo sa laod, mga abot ng daplin mga bulan pud mi standby. Nya adtuon sa to nato ang lightboat mga kaobloy kay tanaw nato og unsay plastada kay pinturahan na mo karon. Tura mga kaobloy oh, pinturahan na na muna karon among kuan gitawran pag kanopi. Atop atop bro. Nya adtuon sa to nato mga kaobloy. Update sa ta karon mga kaobloy, wala sa tay isda-isda ron mga kaobloy kay nagbara mi. Kay uli kay December na mga kaobloy. Mag Christmas sa mi sa Daplin. Amo sang gibara among ako among unit na gisakyan mga kaobloy, mao niyo. Mao na mga kaobloy, gibara na mo kay kiskisan, ilisan na og bag-ong pintura. Atuon sa nato mga kaobloy. Oh, dara. F B L B D M F one dash one. Ah, mao ni mga kaobloy oh. Tan-aw na tong ilalo mga kaobloy og kuan ba? Pahunas naman eh. Di na ingon na dakong dagat mga kaobloy. Tan-aw na tong pala dre kay murag nga bungi ng pala mga kaobloy kay sige kaigo sa batang.
Gitirahan pa og kuan mga kaobloy oh. Ah, gi- kanopi ang tawag sa amoa, kanopi. Mao ni akong gisakyan mga kaobloy. Gibara na mo, gi kuha na mo mga sisi og mga lumot kay pinturahan na mo ni karon mga kaobloy. Okay na kay mga kaobloy oh. Ikaw man na niya, pogi na kay tanawon mga kaobloy. Boss! Ay sa sa vlog. <laughs> Ya. Ato na pud nato ang katong kuan. Ah, bag-ong lansa gihimo. Nindot kay baybay diri mga kaobloy oh. Kay limpyo kayo. Morning gipalit sa mong amo mga kaobloy kani ihimo kuan resort ni sa una gihimo lang og kuan um, redakanan sa mga lansa na naibago ihimo diri ibutang para sa ani mga kaobloy oh, nay lansa gibuhat oh. Mo na bag-o na sa gihimo sa mga amo mga kaobloy. Eh ato sa ning irawon mga kaobloy ah. Oo, nindot kay mga kaobloy oh. Nindot kay kaliguan. Resort ni diri sa una. Karon ah, gikuan na lang og kuan, gihimo na lang barahanan sa mga lansa. Gwapo kay lang baybay mga kaobloy, limpyo. Lami kay ligo-liguan. Agtuon sa nato og kuan, tanaw na tong lansa sa og okay na ba? Murag gwapo gyud ang pormahan ning lansa mga kaobloy oh. Oh, na mga gagmay mananagat. Ha. Way kuha. Kani mo ni pagka kuan na ning kuan mo ni mga ranger mga ka, mga kaobloy, mo ni mga ranger kana kana kanang blue. Mo ni ranger ani oh. Pit na ni mahuman ni. Fiber ni kompleto fiber.
Kompleto na ni siya. Uh, nanay makina, nanay pala, ta pala oh. Timon kompleto na, pukot nana dito, humana mga kabloy. Pukot. Ang pagkarga na lay kulang, inignaog gani makarga na to. Adto sa ta sa kuan kay agtuon sa ato atong gibuhat na kuan pangatop sa kanopi. Ay, update dai sa akong motor mga kabloy. Muna akong motor mga kabloy oh. Gitanggalan ako og kuan kay tapalodo kay akong ipa-fiber kay nabuak. Tanaw na to. Tara. Gitanggalan ako og tapalodo kay medyo na-crack man. Nasangitan og pisi. Nagasgasan mga kabloy. Dako-dako ni na area mga kaobloy sa kuan sa mga amo ray dakanan. Boss. Okay na boss?
Na, sugdan na to.
Ayos kayo mo ni mo ni atop dito mga kabloy sa ilang gitira na kuan kanopi. I-fiber daan, gi-fiber para okay kay inig abot sa laod. Ya diri lang takutob mga kaobloy. Good morning day.
Just wanna be with you. You break my heart, that shit is not cool. Why the fuck you did that to me? Bring me all the joy to calling you my lady. Left alone, got no one by my side. You say you love me, but I know it's a lie.